Guys! Welcome back to my YouTube channel, Milya Maria ng Kuwait. So guys, ngayon guys ay mag ayos ako ng aking mga prutas dito sa loob ng kusina. So, para hindi masira guys, ayan, hinugasan ko yan bago ko ilagay dito sa bowl na may tissue. Ayan. So, so ayan guys, nilagay ko dito sa strainer para maalis yung tubig. Ayan. So, punasan natin yan bago natin ilagay dito sa aking lalagyan. Ayan. So, para hindi masira guys ang ating mga prutas. So, ayan ay raspberry. Yan ay mga berries guys. So, ayan. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. So, ayan. So, pupunas-punasan natin yan isa-isa. So, para hindi masayang guys, dahil kung hindi natin yan ayusin o punasan, so, hindi maalis yung tubig. So, pag ilagay natin yan sa isang lalagyan na may tubig, masisira guys, mabubulok. So, ganyan lang. Saka natin ilagay sa frigidaire. So, ayan. So, ganyan lang guys, para-paraan lamang. So, ayan. So, kaunti na lang. So, tiyaga-tiyaga lamang ang pagpunas natin. Kahit matatagalan. Basta, hindi mabubulok ang mga pagkain. Katulad nito. So, ayan. So, alisin natin ang hindi na pwede. Ayan, yung medyo bulok-bulok na. So, ayan.
So, dahil kaunti na lang guys at maliliit, hindi na. So, ganunin na lang natin guys magpunas. Ayan. So, ganyan na lang. Saka natin ibuhos. So, ayan. So, ito yung mga prutas ngayon na aking nilinis. So, pwede nang kainin. Diretso ng kain. So, hindi na hirap. O, ayan. So, palamigin natin to guys doon sa loob ng frigidaire. So, ayan.